Uy, bakit? Si Baldo.
Tatanong lang namin kung nandyan si Totoy.
Emerald!
Father Nico!
Kamusta?
Toy! Toy! Delikado yan!
Baldo! Uy! Toy! Toy!
Eh, naghahanap po kasi kami ng malilipatan.
Eh, nabanggit po ni Totoy na kung sakali pwede dito sa inyo.
Pwedeng pwede.
Hello, Father Nico! Hello, Ate Lori!
Hello. Ipapakilala ko sa'yo si Emerald at ang nanay niya, si Alira.
Hello! Hello. Emerald, di ba ikaw yung friend ni Totoy?
Oo. Hello.
As you can see, gentlemen, our seating arrangement is subpar. Aside from that, I'm sure you guys are thinking, paano magpapusta ang mga tao? We have an app. On that app, pwede manood at pumusta right then, right there ang mga viewers natin all around the world.
Just look at him. Sobrang yabang.
Akin dapat ang arenang to eh. Kailangan nating dumiskarte. Yung tahimik. Walang bakas.
Buaya. Tama?
Kung. Anong trabaho?
Straight to the point. Gusto ko yan. Kaya palang mahal ng talent fee mo. Meron kang nakalaban nung nakaraan.
Napakadali naman yan, boss.
This time, gusto kong saktan mo siya. I want you to finish him.
When I give you the signal, alam mo na.
Dudurugin ko yung bato mo.
Pag nagawa mo yun, kalahati pa lang yun. Meron pa dito. Do we have ourselves a deal? Good.
Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karagarag humandang pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala yung mga salot, mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal, pero pag sama-sama natin palibutan, ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga panataraw, sumigaw wag ang lupa ay gumalaw. Siya o maginaso, pag kanilang balutin, balutin ang palaso. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon. Sila yung napugutan, sila yung naghalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung nagitayit na muhunan? Teka sandali, mga gawi ko yung nabura. Ako nang magpapalakad, ako yung nakatira. Panaltuwid para ditang bimbo, pagkato sa para sa layuntamiento. Teka nga, sino bang nagpapapapel? Mga pangalan namin kilala sa papel. Ayoko makibahagi, huwag ka nang pumapel. Ngunit ang sero ng gawa sa papel. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. Dami mga buhay na wala sa paggabi. Mga bayan hindi mailibing mga labi. Pero may dalawang lugar ang nakabuko na mithi. Pagdating ng bukang liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na iyong bituin at isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bagong bapor, dala-dala yung mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Susumigaw ay napabulo. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon.
Finally! Saan kayo nanggaling?
Hindi na mahalaga yun. Ang importante, nandito kami.
Ewan ko ba naman sa inyo? Here. Totoy, wala ka bang coach? Should we get one for you?
Kaya namin to.
Totoy, kahit magsama pa kayo ng mga Castillo, hindi kayo mananalo sa akin.
Good luck.
Nice one, Toy.
Ika. Pasok kayo. Dahan-dahan, ha?
Manday!
Sakto ang dating nyo, ha? Kaaalis lang ng tenant ko last week, ha? Eh, buti na lang umalis. Eh, balita ko, utang ng utang tapos hindi naman nagbabayad. <laughs> Ah, oh, sige, ito na yung susi, ha?
Salamat po.
O, basta, maglilinis kayo dito, ha? Lagi kayo maglilinis. Huwag mag-iingay at higit sa lahat, magbabayad kayo sa tamang oras, ha? Di ba, Father?
Nakabayad na kami, ha?
Eto naman si Father, oh, hindi na mabiro. Joke lang. Oh, sige na, mauuna na ako sa inyo, ha?
Salamat po, ah.
Oh, walang ano man, di ba? Ang ganda, quality.
Thank you po.
Father, salamat po sa lahat ng tulong niyo sa amin, ha?
Naku, walang problema yun. Bata pa lang kayo. Ay binabantayan ko na kayo ni Totoy at ni Jett. Diba? Kamusta ka ba? Ano bang pinagkakaabalahan mo ngayon, Emerald?
Ay nako, Father. Gusto niya magpulis katulad ng Kuya Jasper niya. Kausapin niyo naman si Emerald, oh. Sabihin niyo na maghanap na lang po ng mas safe na trabaho.
Alam mo, delikado talaga ang pagiging pulis. Ako nga eh, umalis sa militar para lumayo sa ganong klaseng buhay. Pero kalimitan, ginagawa talaga ng taong gusto ng puso niya. Kaya mag-iingat ka na lang. Aalalahanin mo lahat ng mga tinuro ko sa'yo at saka gagawin mo lahat para sa kabutihan. Hmm?
O, ayan anak ha. Makinig ka kay Father Nico.
Opo, Father.
Sige, iwan ko na kayo dito.
Opo. Father, salamat po ah. Sige po.
Salamat po, ah.
Main event si Totoy Bato. Rocky, ipusta mo lahat ng pera natin para kay Totoy Bato.
Pa, <laughs> are you sure? That's too much money to bet on Totoy.
Alam ko ang ginagawa ko.
No po, pero hindi nga maganda yung record niya dito eh. You said it yourself.
Question mo ba ako? Gawin mo na.
Sige po. Do as you ask.
Sige, Totoy. Ipakita mo sa kanila kung sino ka talaga. Totoy Bato.
It's done.
Jab muna ako ah.
Yeah.
Sige.
Let's get it.
Oh.
Natatakot ako sa suntok mo, Toy.
Leonix, relax.
Okay.
Relax muna ng konti.
Ah! Game.
Sabihin mo na yan. Sabihin mo na ganyan.
1, 2, 3, go. Jab!
Yun.
Nice. 1, 2, 3, go.
Straight naman ako ah.
Tingnan straight. 3, go. Ah! Sige, sige.
Okay. Taas mo ng konti ulit.
Jab straight. Okay, 1, 2, 3, go. Jab straight.
Steve, I know you're gonna have a good evening, but I do have a surprise for you.
Can't wait.
Ladies and gentlemen, may konting pagbabago lang po sa lineup ngayong gabi. Dahil po sa isang medical emergency, hindi na po makakalaban si Brando San Marino. Papalitan po siya ni Bertong Buaya, na siya namang makakatapat ni Totoy Bato sa main event ngayong gabi. Thank you and enjoy your evening.
Toy, ang sakit naman nun.
Anong nangyayari?
Relax. Gentlemen, calm down. This is all just part of the entertainment. Trust me.
Si Buhay na naman makakalaban mo. Tsaka bakit biglang nagpapalit ng lineup? Di naman pwede yun, Egol yun ah.
Huwag na kayong maarte. Lumaban na lang kayo.
Pumirma naman tayo lahat sa kontrata, di ba?
Paano tutuwag?
Kahit sino hindi ko inaatrasan.
Pero to, hayaan mo yan, tol. Focus tayo, sabi nga ni Jet, di ba? Jab straight! 1, 2, 3, go, jab! Jab straight. Ah! Ah! Lakas na talaga to eh.
Yeah! Yeah! Maawa sana ako sa'yo. Pero kagagawan mo lahat to eh. Ha?
They changed Totoy's opponent.
Pa, paano pusta natin yan?
Hoy! Congressman Perez! Congressman Perez, anong pandurugas tong ginawa mo? At pinalitan mo ang makakalaban ni Totoy Bato. Ha?
Walang pangdadayang nagaganap. Nagkaroon ng medical emergency yung original na kalaban ni Totoy. But something funny?
Maybe.
Substitute or sub ang tawag doon, Don Silvio. Hindi ba dapat alam natin yon? That is so basic in any combat sports. Dapat laging may backup.
Don Silvio from Pook Paraiso.
The one and only. Bakit?
I've heard things about you.
Tulad ng?
Pa, let's go.
Hindi, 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 hindi. Gusto ko malaman kung ano narinig nitong kasama nyo eh. Ano ba yon, ha?
Silvio, tama na. You're drunk.
Gentlemen, I'm sorry you had to witness that. It's a sad thing.
Is that the kind of people that you're going to let in this arena?
Sir, anybody is welcome into our arena. Enjoy the show, enjoy the fights. But every now and again, you get a degenerate like that. But hey, enjoy the rest of the evening, have a few drinks. Just don't get as drunk as him, okay? Thank you.
Please enjoy.
Grabe, nag-aalala ko kay Totoy. Dapat andun ako sa laban niya. Wala magtuturo sa kanya. Dapat ako yung mag-coach sa kanya eh. Alam mo, kasalanan mo to eh. Dahil sa'yo, nagkaroon kami ng problema eh. Ah! Hoy! Gumising ka kaya? Naboboard ako, wala akong kausap eh. Hoy! Hoy! Hindi ka gigising? Ha? Hindi ka gigising? Uy, gising na. Gising na. Ha? Hindi ka gigising, ha? Ha? Finally! Finally, gising ka! Ha? Di ba kagawan mo to? Kagawan mo lahat to, di ba? Ano? Salita ka!
Anong lugar to?
Ano ko? Ha? Egot ba ako para sabihin kung nasan ka? Ha? Hindi ako tanga. Malamang secret, di ba? Kung nasan ka?
Ah, di bale. Yung mga kasamahan ko, sigurado ako hinahanap na ako. Tapos, pagdating nila dito, yari ka.
Ako? Ha? Tinatakot mo ba ako? Ha? Dapat di kayo matakot. Pagdating ni Totoy dito, yari ka sa kanya. Ha? Baldo, hindi ako natatakot sa'yo.
Bago pa makarating si Totoy dito, kung nasa ka ngayon, tumba ka na. Pag nakawala ako dito, tapos ka talaga sa akin. Sino kaya susunod ko pagtapos mo?
Talaga? Talaga? Ah! Takot ako? Ha? Sino tinakot mo? Bakit?
Suntok yun?
Oo, bakit?
Mahina.
Sabi mo? Ano? Ito ba mahina? No. Ha? Ha, di ba? Sakit, di ba?
Ladies and gentlemen, mga kaibigan, kasangga, at mga kalahok, Digmaan Arena! Handa na ba kayo? Ang unang mandirigma na may record na 6 wins and 2 losses, Bertong Buaya!
Ang susunod na mandirigma with a record of 0 win, 1 loss, and 1 draw. Ang fighter na nagmula sa kwadra ng Castillo para sa kanyang revenge match, Totoy Bato!
This is a fight to the finish. It's either you leave here alive or leave here dead. Are you ready? Are you ready?
Yes.
Fight!
Matatanda ang natalo ni Bertong Buaya si Totoy Bato sa kanyang unang laban. Pero ngayon, muli silang magkatunggali. Isa itong pagkakataon para kay Totoy Bato para sa kanyang revenge match. Makakabawi kaya siya sa isang kilalang malupit na dirty fighter? Maingat at malalakas na pag-atake ang pinakakawalan ni Totoy Bato. Tinamaan si Buaya! Patuloy ang pag-atake ni Totoy Bato at mukhang mas umiinit ang digmaan. Nakakabawi si Buaya sa mas malalakas na atake. At yun na nga! Isang malakas na sipa ni Bertong Buaya na nagpatalsik kay Totoy. Mas tumitindi ang pag-atake laban sa kanya. Isa pang malakas na sipa pailalim! Kitang-kita ngayon na hirap na hirap na si Totoy Bato sa kanyang laban. Mukhang mahirap na itong makabawi sa matitinding bugbog mula kay Buaya.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
I should be the one down there. I should be the one beating Totoy's head into a pulp.
Hindi mo ka-level yung mga fighters na yan.
Para akong nanonood ng aso laban sa leon.
Di rin naman basta-basta fighter si Totoy. Kapag tinalo niya ang kalaban niya, siguradong mapapahiya si Dwayne sa sarili niyang laro.
Ba't kaya hindi mo na lang ako pakawalan dito? Tapos kakalimutan ko lahat ng mga ginawa ninyo sa akin habang may oras pa.
Kung nasaan man si Totoy ngayon, panatilihin niyo siyang ligtas at malayo sa kapahamakan.